Kung kinukunan ka ng BP habang iniisip ang breakup nyo ng jowa mo, or yung wala ka pang inaral para sa exam nyo bukas, o pag ini-interrogate or ini-interview ka sa Congress dahil may kababalaghang nangyayari sa office ninyo, eh talagang tataas ang BP mo. Nauso na ngayon ang pag-monitor ng blood pressure sa bahay dahil sa mga automated blood pressure monitoring apparatus kagaya nito, na kayang sumukat ng BP sa pamamagitan lamang ng isang pindot ng button. Ang kagandahan sa mga ito ay hindi mo kailangan na marunong gumamit ng stethoscope at kahit mag-isa ka lang ay kaya mong kunin ang blood pressure mo. In general ay accurate ang mga ito at halos kaparehas ng mga manual BP apparatus. Yun nga lang, tama ba ang pamamaraan ng pagkuha mo ng blood pressure? Maraming mga bagay ang nakakaapekto sa blood pressure ng isang tao at ang mga maling teknik sa pagkuha ng BP ay maaaring makaapekto sa accuracy ng BP mo. Narito ang 10 maling bagay na ginagawa ninyo tuwing kayo ay kumukuha o nagpapakuha ng BP. Number 1, masyadong maliit ang blood pressure cuff na ginamit mo. Yung cuff ay yung fabric na binabalot sa paligid ng braso na may bladder sa loob na lumalaki habang nagbi-BP. Ang sabi ng American Heart Association, ang bladder cuff ay dapat at least 40% ang lapad at 80% ang haba kumpara sa circumference ng inyong braso. Sa mga adults na may 27 to 34 cm ang arm circumference, dapat ay 16 by 30 cm ang cuff size. Kung mas malaki ang braso, dapat ay mas malaki ang gamit na cuff. Kung masyadong maliit ang cuff na ginagamit, maaaring tumaas ng 10 to 40 mm mercury ang inyong systolic BP reading. Number 2, kumukuha ng blood pressure sa ibabaw ng damit. Ang tamang pamamaraan ng pagkuha ng BP ay itataas muna ang manggas o sleeves ng damit bago ilagay ang BP cuff. Sa mga pag-aaral, ang pagkuha ng BP sa braso na may clothing sa ibabaw ay nakakapagpataas ng systolic BP by 10 to 50 mm mercury. Number 3, hindi muna nagpapahinga bago kunin ang BP. Kapag hindi ka nakapagpahinga ng at least 5 minutes bago magpa-BP, maaaring tumaas ng 10 to 20 mm mercury ang inyong systolic BP. Ideally ay dapat nakapagpahinga for at least 5 minutes at hindi gumagawa ng any activity gaya ng pagkain o pag-exercise habang kinukunan ng BP. Number 4, kinukunan ng BP pero walang suporta ang braso, likod o mga paa. Kapag kinukunan ng BP, dapat ay nakaupo ka sa isang komportableng upuan, straight ang mga binti at nakasandal ang likod sa sandalan ng upuan. Dapat ay nakapatong ang braso sa lamesa at ka-level ng dibdib.
Kung hindi ka nakasandal o walang sandalan ang inupuan mo, maaaring tumaas ang iyong diastolic BP by up to 6 mm mercury. Kung ikaw naman ay naka-de-4, maaaring tumaas ang systolic BP mo by up to 8 mm mercury. Tumataas ang BP kapag ang braso ay mas mababa sa level ng dibdib, samantalang bumababa naman ang BP kapag ang braso ay mas mataas sa dibdib. Number 5, kinukunan ka ng BP na ikaw ay stressed. Ang stress or anxiety ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure. Pag stressed ka, maraming pinuproduce na hormones ang katawan mo gaya ng cortisol, adrenaline at norepinephrine upang tulungan kang i-handle ang stressful situations. Ang mga hormones na ito ay direkta at indirektang nakakapagpataas ng blood pressure. Kung kinukunan ka ng BP habang iniisip ang breakup nyo ng jowa mo, or yung wala ka pang inaral para sa exam nyo bukas, o pag ini-interrogate or ini-interview ka sa Congress dahil may kababalaghang nangyayari sa office ninyo, eh talagang tataas ang BP mo. As much as possible, dapat relaxed bago magpa-BP. Kung gusto nyong matuto tungkol sa kalusugan, mga sakit sa kidneys at paano makaiwas sa mga sakit, subscribe kayo dito sa channel ko at i-follow nyo na rin ang Facebook at TikTok. Number 6, nagsasalita habang kinukunan ng BP. Kung nakikipagtsikahan ka sa doktor o sa secretary habang kinukunan ng BP, maaaring tumaas ang systolic BP mo ng 10 to 15 mm mercury. Kung gusto mong accurate ang BP mo, quiet ka muna hanggang matapos ang pagkuha ng BP. Number 7, paninigarilyo during o bago kunan ng BP. Naglalaman ng nicotine ang mga tobacco products na nakakapagpataas ng blood pressure. Maiging iwasan ang paninigarilyo for at least 30 minutes bago magpakuha ng BP para maging accurate ang result. Or better yet, tigil nyo na manigarilyo, di ba? Number 8, pag-inom ng alcohol o caffeine. Ang mga alcoholic beverages at caffeinated drinks gaya ng mga soda, kape at tea ay maaaring magdulot ng mga BP spikes o biglaang pagtaas ng BP. Remember na isang contributor ng BP ang heart rate. Kung marami kang nainom na kape ay baka magpalpitate ka at tataas talaga ang BP mo. Make sure na huwag uminom ng mga produktong ito at least 30 minutes bago magpakuha ng BP. Number 9, masyadong malamig yung aircon kung saan ka kinukunan ng BP. Ito yung isang dahilan kung bakit maraming pasyente na mataas ang BP sa clinic ni Doc. Kapag mababa ang temperature ng surroundings, nagkakaroon ng vasoconstriction ng mga blood vessels para ma-reduce ang heat loss sa katawan. Ang pagsikip ng mga ugat ay nakakapagpataas ng blood pressure. Bukod dito, nakakaapekto din ang panginginig kapag nilalamig sa pagkuha ng BP. Number 10, Naiihi ka na habang kinukunan ng BP. Ang BP mo ay mas mababa kapag walang laman ang pantog. Sa mga pag-aaral, tumataas ng up to 15 mm mercury ang systolic BP kapag puno ng pantog. Saka pag puno ang pantog mo, nagiging stressed ka din kakapigil ng ihi mo. So, balik sa reason number 5 na stress na nakakataas ng BP. Mahalaga ang wastong pagkuha ng blood pressure upang maging accurate ang mga readings. Ang mga pointers na ito ay applicable lamang para sa mga taong nasa bahay o nasa outpatient clinics. Siyempre, ibang usapan kapag naka-admit at nakahiga ang pasyente. Sa susunod na kukuha or magpapakuha kayo ng blood pressure, tandaan ang 10 tips na ito para tama ang BP na makuha sa inyo.